Breaking news! Taiwan posibleng pondohan ang EDCA upgrades ng Pilipinas. Lockheed Martin naglabas ng sniper pod na kayang gawing supercomputer ang ating mga F A fifty. At ang China, gumagawa ngayon ng artificial island na hindi kayang wasakin kahit tamaan ng nuclear blast. Mga ka-Pulse Point, kapag pinag-uusapan ang tensyon sa Indo-Pacific, madalas natin marinig ang parehong kwento. Ang China, ang U S, ang Taiwan, ang mga joint patrols, ang harassment sa dagat. At ngayon, dalawang kwento ang nagsasalubong na parang dalawang tren patungo sa parehong direksyon. Una, ang biglaang paglabas ng Sniper Networked Targeting Pod ng Lockheed Martin. At pangalawa, ang rekomendasyon ng isang U S congressional body na payagan ng Taiwan na pondohan ang EDCA upgrade sa Pilipinas. Kung titignan nyo ng mabuti, parang hindi sila konektado. Ang isa ay bagong teknolohiya na pwedeng ikabit sa mga F A fifty jets ng Philippine Air Force. Ang isa naman ay political move na halos hindi pinapansin sa local news, pero pinag-uusapan ng tahimik sa mga defense blogs. Pero sa realidad, magkaugnay sila. At kapag pinagdugtong mo, makikita mo kung bakit biglang lumalabas ang mga proyekto ng China na tulad ng isang nuclear blast-resistant floating island na kayang umalis at bumalik kung kailan nila gusto. Parang mobile na military fortress sa gitna ng dagat. Unahin natin ang Sniper Pod. Tignan nyo, ang Sniper Advanced Targeting Pod o A T P, hindi bago. Matagal na itong ginagamit ng ibang bansa para sa precision targeting. Pero ang latest upgrade nito, ang Sniper Networked Targeting Pod o N T P, iba na ang level. Ano ang pinagkaiba? Simple. Yung old model na A T P, pang-targeting lang. Pero yung N T P, ito na yung all-in-one surveillance, reconnaissance, at communication hub. Mga ka-Pulse Point, hindi ito simpleng targeting system na ginagamit lamang para makita ang kalaban. Ang Sniper N T P ay parang pag-upgrade ng mata ng mga piloto natin from twenty twenty vision to night vision supercomputer. Ito ang klase ng device na nagbibigay sa F A fifty ng kakayahang makita ang mga target ng malayo pa, ng mas malinaw, at may real-time na data na diretso agad sa Central Command ng A F P. Kung dati ang F A fifty ay parang budget fighter jet, ngayon nagiging network-enabled mini AWACS na ito. Isang lumilipad na camera, sensor hub, surveillance platform, at weapons guide na halos same performance lang ng mga mas mahal na aircraft sa U S Arsenal.
Parang naging six billion peso drone na may pilot na wala pang one-tenth ng presyo ng F thirty-five. Pero wait, may pabonus pa. Dahil networked siya, pwede siyang mag-share ng data sa ibang platforms, ships, ground units, long-range missile systems. Ibig sabihin, kung may nakita ang F A fifty mo sa Ayungin Shoal in seconds, alam na ng Navy, alam na ng Army, alam na ng missile batteries. Parang may C C T V ka sa buong West Philippine Sea, pero mobile at armado. Sa madaling salita, ang F A fifty ay hindi na basta pang training o light combat. Sa Sniper Pod, nagiging pangunahing sandata ito ng Pilipinas sa impormasyon, sa surveillance, at sa maritime awareness. Sa panahon ngayon, mga ka-Pulse Point, ang bansang maraming impormasyon ang panalo, hindi yung may pinakamalaking barko o pinakamaraming eroplano. Lockheed Martin, yung gumawa nito, sinabi mismo, plug and play. Walang major modification sa aircraft. Kabit lang, tapos operational na. Ngayon, kung tutuusin, ano bang presyo nito? Last year, Malaysia bumili ng sampung units ng standard A T P. Yung hindi pa upgraded version ha, worth eighty million dollars o mahigit apat na bilyong piso. Yung N T P, malamang mas mahal. But here's the good thing. The forty billion pesos budget for the twelve F A fifty Block seventy. May allowance pa yan. Kaya very possible na kasama na yan sa package. Kailangan lang ng approval from the U S government. At dito papasok ang pangalawang malaking twist, ang sugar daddy na hindi mo inasahan. Ang Taiwan, ayon sa rekomendasyon ng U S-China Economic and Security Review Commission, ay pwedeng pondohan ang EDCA upgrades sa Luzon at Palawan. Yes, you heard that correctly. Taiwan, funding, EDCA sites, dito sa Pilipinas. Hindi armas, hindi missiles, pero infrastructure, runways, fuel depots, communication hubs, storage facilities. Sa ibabaw, mukhang simpleng humanitarian cooperation. Pero sa ilalim, ito ay strategic survival. Hindi ito charity ng Taiwan. Hindi ito regalo. Ito ay insurance policy nila. Dahil kung sakaling may mangyaring hindi kanais-nais sa Taiwan Strait, ang unang kakailanganin ng U S ay mabilisang access, logistics at runway network. At guess what, mga ka-Pulse Point? Nasa Pilipinas ang perpektong lokasyon.
Kapag mas malakas ang Pilipinas, mas mataas ang posibilidad na ma-delay, ma-detect o ma-disrupt ang anumang attempt ng China na guluhin ang Taiwan. At kung ma-delay ang China, mas may oras ang Taiwan. Sa defense planning, bawat minuto, bawat kilometro, bawat runway, pwedeng magbago ng takbo ng kasaysayan. Habang lahat ito nangyayari, tahimik namang nag-a-upgrade ng maritime patrols ang Malaysia, nagsasabing hindi sila papayag na maapakan ang kanilang sovereignty. At bakit sila nagmamadali? Kasi sa kabilang panig, ang China ay nag-construct ng pitumpu't walong libong toneladang floating island na kaya raw tumagal ng apat na buwan sa dagat nang hindi nagre-refill ng supplies at kayang makasurvive kahit may nuclear blast sa malapit. Hindi ginagawa ang ganyang klaseng platform para lang mag-research ng isda o magte-test ng underwater sensors. Ginagawa ito para magkaroon ng moving command center na hindi man lang kayang tapatan ng kahit sinong ASEAN country. Kapag operational na ito after two years, sabayan mo ng upgraded EDCA site sa Pilipinas at sniper-equipped F A fifty jets, makikita mo ang buong picture. Dalawang magkalabang strategic architectures ang namumuo sa harapan natin. Sa isang side, ang Pilipinas, Taiwan, Japan, at ang U S ay gumagawa ng interconnected network na nakabase sa impormasyon, logistics, at rapid deployment. Sa kabila naman, ang China ay gumagawa ng mga istrukturang literal na dinisenyo para mabuhay sa gitna ng apocalyptic shockwaves. Kung ganito ang level ng paghahanda ng bawat panig, sino pa ang maniniwala na stable ang sitwasyon sa Indo-Pacific? Mga ka-Pulse Point, ang Pilipinas ay nasa gitna ng dalawang plano na mas malaki pa sa atin. At ang mas nakakatakot, lahat ng infrastructure na pumapasok ngayon, mula targeting pods hanggang EDCA upgrades hanggang joint patrols, ay hindi pang diplomasya. Ito ay pang crisis management, pang worst case scenario. Para sa araw na ayaw nating dumating pero hindi natin pwedeng ipikit ang ating mga mata. At sa dulo, may isang tanong na dapat nating sagutin bilang isang bansa. Kung binibigyan tayo ng mundo ng mga sandatang hindi natin hiningi, handa ba tayong gamitin ang mga ito kapag dumating ang sandaling kailangan natin?
Sa geopolitics, hindi ang pinakamalakas ang nananalo, kundi ang pinakahanda. At sa oras na lumapag ang bagyo sa West Philippine Sea, mahalaga kung sino ang may mata sa dilim, sino ang may runway na gumagana, at sino ang may kaalyadong handang tumulong. Dahil sa huli, ang totoong depensa ay hindi nagsisimula sa putok ng baril, kundi sa impormasyon, sa oras, at sa kapasidad na kumilos bago pa man magsara ang pinto. Kayo, mga ka-Pulse Point, handa ba kayo sa mundong binubuo ngayon sa paligid ng Pilipinas? At dapat ba nating tanggapin ang pera ng Taiwan para sa EDCA? O mas delikado pa ito kaysa sa inaakala natin? Gusto kong marinig ang sagot ninyo.